Sa dami ng police operations kung saan may namamatay dahil nanlaban daw, naku-question na kung talagang nasusunod ang police operational procedures. Sa isang report ng isang international news agency, lumabas na sa mga isinagawang police operation na na-cover nila, 97% sa mga drug suspect ang napatay.
Kung titignan ang datos mula sa IAS, umabot na sa 1,600 ang bilang ng kasong iniimbestigahan nila kaugnay ng isinasagawang laban kontra droga ng kapulisan. Sa bilang na ito, 306 na po ang dropped, closed and terminated ang kaso o napawalang sala ang mga sangkot na pulis dahil sa kakulangan ng probable cause. 32 naman na kaso ang inelevate o itinaas ng IAS sa summary hearing. Ibig sabihin, may nakitang probable cause para masampa ng kasong administratibo mga pulis dahil sa paglabag sa operational procedure sa kanilang mga operasyon. Dalawang pulis ang in-endorse nila sa disciplinary authority ng PNP na siyang gagawa ng desisyon kung ano ang parusa sa kanila.
Sisiguraduhin natin na ang lahat ng kapulisan will toe the line, and if anyone abuses yung tiwala na ibinigay sa atin ng ating presidente at ng ating chief ng Philippine National Police, ay maiimbestigahan sila. And if we have to remove them from the police service, we will do so. And we will make sure that we will provide justice to any one who seeks it. Police man yan o kahit sino.
Yung tinututukan ko nung una pa lang, yung vigilante killing, 4,000 na yon, more or less. Mas marami yon. At doon, meron namamatay na pulis. Nakakalungkot kanina, narinig natin, pulis laban sa pulis. Nakakalungkot din, ha? Na maraming patay, may drug lord sa drug lord, pulis laban sa pulis.
Kasi, Your Honor, hindi natin maiwasan natin. Meron talagang pulis na involved sa drug trade, Your Honor.
Nakasama. Tama. Okay.
Gusto ko sana ma-reform yung PNP. Because mahal na mahal ko yung organisasyon namin. Ako'y hirap na hirap na, but I will never surrender.
Naging emosyonal si PNP Chief De La Rosa matapos magbigay ng testimonya ang drug lord na si Kerwin Espinosa tungkol sa pagbibigay ng payola sa ilang mga pulis sa Leyte. Isa sa kanyang pinangalanan ay si Superintendent Marvin Marcos, ang nanguna sa paghain ng search warrant sa kanyang nasawing ama na si Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa Sr.
Ano ang maitulong ko? Sabi niya, ganito kasi Win. Yung asawa ko, tumatakbo ng vice mayor ng Pastrana. Okay, magkano ka, sir? Ang sinabi niya sa akin, 3 million.
Inamin ni PNP Chief De La Rosa na may nakiusap na mataas na opisyal na nagsabing huwag sibakin si Marcos. At nitong nakaraang linggo, inamin na ni Pangulong Duterte na siya ang nag-utos kay De La Rosa na i-reinstate o ibalik sa pwesto si Marcos. Sa inilabas na resulta ng investigasyon ng NBI, lumalabas na rub out ang ginawang pagpatay kay Mayor Espinosa. At ayon sa mga otoridad, hindi totoong nanlaban si Mayor Espinosa pati na ang isa pang inmate na si Raul Yap. Kinuha rin daw ang warrant para masabing lehitimong gagawin nilang operasyon.
Mayroong sa likod ninyo na nagprotekta.
Sinampahan ng kasong kriminal ng NBI ang 24 na tauhan ng CIDG Region 8 at Regional Maritime Unit ng PNP Eastern Visayas. Kabilang narito si Superintendent Marcos at Chief Inspector Leo Laraga na nagsabing siya ang bumaril kay Mayor Espinosa.
Puna ng ilan, lumalakas ang loob ng ilang pulis dahil na rin sa mga salitang binibitawan ng kanilang matataas na opisyal.
Yan ang dahilan, isa sa mga mayor na dahilan bakit mayroong impunidad. Imbis na usigin, litisin, parusahan yung mga misteryosong mga paglabag ng karapatang pantao, binabasbasan mo pa, pinopromote mo, nire-reinstate mo.
Sa loob ng 3 hanggang 6 na buwan, sinabi noon ni Pangulong Duterte na mawawakasan ang problema sa droga.
Pero 6 na buwan mula nang maupo sa pwesto, tumataas rin ang bilang ng mga napapatay. Napatay dahil nanlaban. Ilan ay gawa ng hitman, ilan bigla na lang natatagpuang patay. Kung may mga pulis na sangkot sa kalakaran ng iligal na droga sa bansa, nananatili ang tanong, paano matitiyak na lehitimo, walang bahid o ibang motibo ang kaliwat kanang pagpaslang sa mga hinihinalang pusher at user? Dapat na lang bang tanggapin na meron at merong mapapatay sa bawat pagkagat ng dilim?